At yun, day nine na ngayon. Di ko talaga alam kung ano nang gagawin ko sa video-video. At di ko pa rin alam sa day ten kung anong gagawin ko dun. <laughs> Day nine ang pangsyam na araw sa taong ito. At yun na nga, ito na nga yung pinaka siya pang siyam na araw sa taong ito. At dito tayo umabot na siya siyam. At hanggang ngayon ay talagang wala na akong maisip kung anong gagawin ko <laughs> na content. At yan ang aking ginagawa ngayon ay ngayong araw ay puro lang ako trabaho. Trabaho, trabaho lang. Kasi yun talaga, kailangan natin magtrabaho. At yan, nagdala na ako ng snack para habang nagtatrabaho ay kumakain din tayo ng snack, di ba? Kaya halos, halos hanggang ngayon ay ganun pa rin yung ginagawa ko. At puro trabaho, trabaho. Kaya yan ang ating update ngayon sa day nine. Sa day nine ngayon ay puro ako trabaho at hindi ako nakalabas. At yan lang talaga, ang sa day nine ngayon ay puro lang ako trabaho. <laughs> Mga pinagawa ng mga P M. At yun lang ang update natin ngayon sa day nine. Wala akong masyadong talagang ginawa kundi magtrabaho lang ngayon sa araw na to. Dahilan sa walang masyadong ibang pwedeng gawin dahil na busy ako ngayon sa trabaho. At may mga pinagawa. Kaya yun lang. <laughs> Diyan dyan lang ako, ganyan-ganyan lang ako. Uh, yes, yes, yes. Follow, subscribe, subscribe. <laughs> Mag-update tayo sa ibang mga... Magbablog naman ako ng ibang mga vlog. Ngayon talaga medyo busy tayo sa trabaho. Kaya yan ay work-work lang muna tayo. <laughs>